Pare kayo, meron tayo ditong Mitsubishi L three hundred. Ito naman, nawawala-wala daw yung lamig. Dalasan sabi, pumuputok yung fuse. Yan natin. Hindi daw gumagana yung ano ito, yung compressor. Kaya magatol na magatol, check nyo muna kung gumagana talaga yung compressor niya. Yan. Yan o, mapapansin nyo, hindi gumagana talaga yung, hindi nga gumagana yung compressor niya. Ngayon, isa-isa nyo. Bago, bago nyo hatulan ng hatulan. Yan, tingnan nyo yung connector kung nakakabit maayos. Ito yung connector niya, oh. Na, nakakabit naman na maayos eh. Yan, check nyo muna. Okay naman. Wala namang ano yung mga wire. Ngayon, dito sa bandang ano, bandang kanan, dito sa may passenger side, meron diyang fuse na ng compressor. Dito banda oh, sa may passenger side. Check nyo muna yung fuse. Check nyo yung ano, yung bawat isa kung may kung okay pa ba yung fuse. Ano, buksan nyo lang to. ten ampere yan, dalawa. Ito, ten ampere lang yung isa nakalagay. Check natin to. Yung isa. Yan, mapansin nyo, buo naman, no? Buo naman, hindi naman putol. Yung isa, tingnan natin. Ito, parang putol. Yan, putol nga. Okay, ito yung papalit natin, fifteen ampere na fuse. Okay, sige. Start. Start nyo pa. Start natin. Okay. Ngayon, balik lang natin, lock. Kaya kabit na natin. Ngayon, syempre, hindi yan puputok kung nang walang dahilan. Gawin natin, check natin lahat ng mga wire, yung mga wire niya. Papansin nyo, parang wala naman itong ano, punit. O kinagatan ng ano, mabait, talaga. Parang wala naman siya, okay naman. Check natin yung mga wire dyan. Ito, dito, check nyo yung wire. Ito, parang wala naman. Diyan, may banda kasi madalas dito nasusunog. Check nyo rin, baka nagdidikit yung wire. Malalaman nyo yan pag medyo sunog yung ano, yung balot na tape sa kanya. Check nyo, parang ito, parang wala naman. Tapos, tingnan natin dun sa ilalim, sa may condenser pan. Dito sa bandang kanan, sa ilalim. Nandito yung condenser pan, baka kadalasan dito, pumutol. Basbas. Kaya yun, ito pala. Dito sa may ano ng condenser. Yan oh. Walang tape.
Yan. Walang tape. Kaya naputok pagka dumidikit sa dito sa body. Pag naandar na, naalog-alog. Ayan o. Siguro pinalitan to ng bago. Condenser fan. Condenser yung siyan eh. Okay, ayusin lang natin to. Okay. Okay, papatay lang natin sa ano, yung makina. Ano papatay ng makina? Yun, tanggalin na natin tong connector dito para maluwag tayo. Yan. Yan, ayusin lang natin tong pagka-connect as tape natin.
Transmission, parang parehas lang sila.
Okay, yan, okay na, na-connect na natin. Okay na yan. Ano na natin tong shrink tube. Yan, pasok lang natin dyan. Para, yan, okay na. Lagyan na natin ng ano, shrink tube. Para mas maganda yung ano. Kabit na lang natin to. Obserba natin kung puputok pa o hindi na. Pero, tingin ko hindi na yan kasi ganina pinalitan ng fuse, hindi naman umano na eh. Siguro pumuputok lang tumatakbo kasi dumidikit na yung wire niya sa chassis. Kaya no. Okay na. Start na lang natin, obserbahan saglit. Pag hindi na pumutok, okay na yan. Start. Ah, magana na, maayos. Ano, magana, umiikot. Malamig na rin. Malamig na rin. Ah, malamig na. Hindi na magpapawisan yung ano nito. Driver, di na magpapawisan yung bunbunan. Okay na to mga pare ko. Obserbahan na lang natin. Kahit mga ten minutes lang, okay na yan. Obserbahan natin kung mawawala pa yung lamig. Okay yan mga pare ko, binalik na natin yung mga upuan. At hindi naman na pumutok. Obserba natin mga fifteen minutes, fifteen minutes. Hindi naman na, ayan o, malamig na oh. Malamig na yung aircon. Hindi na magpapawisan yung ano nito, driver. Okay na to. Simula muna tayo sa basic. Check mga fuse, relay. Check yung mga wire, mga connector. Yan, check nyo muna yung mga ganyan bago nyo atulan ng atulan. Yung tama yung fuse na nakalagay, check nyo. Yung muna atulan ng atulan o Tingnan nyo lang lahat ng fuse. Minsan kasi pag madumi lang din, linisan nyo lang din yung mga fuse. O yung connector, pag hindi maganda yung pagkakakonect, o madumi rin yung connector, check nyo lang. Minsan naglolos lang din sa connector, check nyo muna lahat lagi. Mahirap na yung hatol tayo ng hatol. Kawawa yung ibang ano, may-ari ng sasakyan. Check nyo muna, basic-basic muna. Kung check nyo muna kung okay lahat. Yan, bago nyo dalhin sa ano. Kasi mahirap na pag natapat tayo sa buhay palit na mekaniko. Okay na yan. Kakatok rin ng maayos yung compressor. Yan, okay na to. Doon lang yun. Check nyo lang lahat ng mga wire. Kung may putol, may kinagatan ng mabait na daga. Para hindi mabutas yung bulsa natin. Check muna mga basic bago hatulan ng mabigat sa bulsa. Okay, okay lang. Yan lang mga pare ko. Maraming salamat sa panonood at sana ay may nakuha kayong munting aral, idea sa ating mga tutorial. Yan, maraming salamat. God bless. Ingat lagi sa lahat ng biyahe. Yan, thanks mga pare ko. Goodbye.